Hello po. Ako po si Dyosa Pockoh. Inaamin ko ho na madami na hong lalaki ang dumaan sa buhay ko. Hindi ko ho ikinakahiya iyon. Pagkadami ho nila. At dahil ho daon, nagkasakit ho ako. Kaya ako'y nananawagan sa mga lalaking dumaan sa buhay ko na mag-ingat kayo. Kila JM, Kim, Neil, Francis, AJ, Mark, Kurt, Justin, TJ, James, Sam, Paulo, CJ, Andre, Junjun, Rain, Ivan, Jericho, Gerald, Mike, Miguel, Jed, Harry, Kirby, Aaron, Angelo, Christian, Carl, Kenneth, Vince, Arvin. Huwag niyong itatanggi. Huwag niyong itatanggi na hindi kayo dumaan sa buhay ko. Mang Tony, Mang Kanor, Kuya Dennis, Kuya Julius, Kuya Patrick, Kuya Sherwin, Sir Aris, Kuya Dexter, Kuya Wendell, Kuya Nelson, Sir Joey, Sir Michael, Kuya Ninyo, Kuya Paul, Kuya Ryan, Kuya Bong, Kuya John, Boss Joe, Boss Joey, Anthony, Alan. Mag-ingat kayo. Sa mga nakakakilala sa lalaking aking binanggit, mag-ingat kayo.
Dahil sa pagdaan ninyo sa buhay ko, nagkasakit ako. Kaya mag-ingat kayo. At huwag magpapakita sa akin. <laughs> Dahil sa inyo ako'y nalula. Ako hindi makatulog ngayon, ilang araw na. Sa susunod na huwag naman kayong dumaan ng dumaan sa harapan ko. Mag-iba kayo ng daan. Ay, ako'y nalulula ng nalulula. Eh, kayo daan ng daan sa harapan ng bahay namin. Ay, ako'y lulang-lula na sa inyo. <laughs> Ay, huwag na huwag kayo makakadaan din talaga naman kayo. Papalipasan ko na. Papalipasan ko kayo. <laughs> Babatuhin ko talaga kayo. Ako'y lulang-lula nakakadaan ninyo. Mag-iba kayo ng daan. Ako'y lulang-lula na eh. Daanan ng daanan sa aming harapan. <laughs>